Matapos ang sunod-sunod na sama ng panahon, tatlumpu't apat na ang napaulat na nasawi.
Dalawa dito ang kumpirmado na ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Dahil sa pinagsama-samang epekto ng mga bagyong Crising, Dante at Emong, pati na rin ang hanging habagat, mahigit one point eight million ang naapektuhang pamilya. Halos fifty-five thousand dyan ay kinailangang lumikas.
Halos dalawandaang bayan at lungsod naman ang nagdeklara ng state of calamity. Umabot sa halos one point six eight billion pesos ang halaga ng pinsala ng masamang panahon sa agrikultura, habang halos seven point three six billion pesos naman sa infrastructure. Ngayong huling linggo ng Hulyo, wala nang inaasahang bagyong darating sa bansa. Sa kabila niyan, patuloy na magpapaulan ang hanging habagat. Sa ngayon, pinakaapektado ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Zambales at Bataan ayon po sa PAGASA. Sa mga susunod na oras, uulanin ang Ilocos Region at ilan pang panig ng Cordillera, Central at Southern Luzon, Western Visayas, Negros Island at Mindanao. Posible po ang heavy to intense rains na maaari magdulot ng baha o landslide. May tsansa rin ng ulan dito sa Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Dahil din sa habagat, maalon at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga dagat, sakop ng Batanes at Babuyan Islands, maging sa ilang baybayin ng Ilocos Norte.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita tayo sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. May mga buhawing nanalasa sa ilang bahagi po ng Ilocos Region. Chris, may mga napinsala ba?
Connie, kabilang sa mga napinsala ng buhawi ang isang gasolinahan at ilang bahay sa Paoay, Ilocos Norte. Dahil sa lakas ng hangin, natumba ang isang gas pump machine. Nabagsakan pa nito ang isang kolong-kolong. Natanggal din ang yero ng ilang bahay at natumba naman ang ilang kubo at puno. Sa Vigan, Ilocos Sur naman, tinatayang labing apat na bahay ang partially damaged dahil sa buhawi. Nagsagawa kaagad ng assessment ang mga taga-L G U para sa ibibigay na tulong sa mga residente. Walang naiulat na nasaktan sa magkahiwalay na pananalasa ng mga buhawi. Nanatili sa evacuation center ang mahigit sa siyam na libong residente mula sa iba't ibang lugar sa Pangasinan dahil pa rin yan sa hindi humuhupa na baha. May ulat on the spot si C J Torida ng G M A Regional T V. C J?
Chris, sa tala ng Pangasinan P D R R M O, nasa mahigit two thousand six hundred na pamilya pa ang nasa iba't ibang evacuation center sa probinsya.
Katumbas ito ng nine thousand three hundred two na individual. Sa Dagupan City, nasa ninety-four pamilya ang nananatili sa People's Astrodome. Katumbas ito ng three hundred sixty-six na individual. Galing sila sa mga barangay ng Lasip Grande, Bogod Chico, Tapuac at Barangay two and three. May ibinigay na modular tent sa mga evacuee. sixty percent sa mga evacuee, edad dalawampu hanggang limampu't siyam. Nakatutok ang mga otoridad sa pangangailangan ng mga evacuee. Nakabantay rin ang Health Authority sa kalusugan ng mga inilikas na residente. Hindi pa tiyak kung kailan makakauwi ang mga evacuee dahil may baha pa sa kanilang mga kabahayan. Sa Barangay Maluod, one hundred fifty-one families pa ang nasa evacuation center. Binabaha pa rin ang nasa seventy percent na bahagi ng barangay, lalo na sa mga mabababang lugar. Chris, kung uh, mapapansin natin na sa aking uh, likuran, mataas ang baha dyan sa mga nakalipas na araw. Pero ngayon, kahit papano, ay bumaba na rin ang antas ng baha. Samantala, sa mga oras na ito, Chris, mga kapuso, nakararanas tayo ng makulimlim na panahon dito sa Dagupan City. Balik sa iyo, Chris.
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V.
Sa kanyang SONA, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na i-review at i-audit ang mga flood control projects. Pananagutin daw ang mga mapapatunayang nagbulsa ng pondo na para dapat sa mga proyekto. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Sa tuwing umuulan, baha lagi ang kasunod, malakas man o hindi ang buhos. Sa paghagupit ng habagat at sunod-sunod na bagyo sa bansa, nalubog na naman ang maraming lugar. Tanong tuloy ng marami, anyari sa flood control projects? Sa kanya ikaapat na State of the Nation Address, matapang ang mga binitiwang salita ni Pangulong Bongbong Marcos.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Kinastigo ng Pangulo ang mga anyay nagbulsa ng mga pondong nakalaan para sa mga proyekto.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Iniutos ng Pangulo na i-review at i-audit ang mga flood control project na di napakinabangan. Pinagsumite niya ang Department of Public Works and Highways o D P W H ng listahan ng lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon at tiniyak na pananagutin ang may sala.
Nagmamasid sa bawat. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Pagtitiyak ng D P W H, agarang isusumite at isa sa publiko ang flood control projects. Sa twenty twenty-five national budget, ilang flood control projects na isiningit ang vinito o tinanggal ng Pangulo. Sa budget para sa twenty twenty-six, mas magiging mahigpit daw ang Pangulo.
For the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget.
Nauna nang inaprobahan ng Pangulo ang panukalang six point seven nine three trillion pesos na National Expenditure Program para sa twenty twenty-six.
Pangdagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patients natin. May pondo rin para sa bakuna laban sa human pap...
Pagdating naman sa usapin ng kriminalidad, kahit pa raw sabihing bumaba na ang antas ng krimen sa bansa, ay walang ibang magpapalubag ng pangamba at pagkabahala. Kaya patuloy raw na magbabantay ang pulisya para nararamdaman ito ng taong bayan. Itinaon naman sa SONA ng ilang mga kaanak ng nawawalang sabungero ang kanilang panawagan sa Pangulo.
Nananawagan po kami kay Pangulong B B M na sana malutas na niya itong problema namin sa missing sabongero.
Ang Pangulo, tiniyak na walang sisinuhin sa pagpapanagot sa mga nasa likod ng anyay karumaldumal na krimen.
May mga malalaki na nagkakahalaga ang trahedya na sinapit nila sa kamay ng mga rebeldeng. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal. Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas. Higit sa lahat, ipararamdam natin sa mga salarin ang bigat ng parusa sa karumaldumal na krimen ng mga ito.
Patuloy rin daw ang kampanya kontra droga ng Administrasyon Marcos, sabay pagkukumpara pagdating sa mga naaresto at nakukumpiskang droga.
Sa lahat ng mga operasyon na ito, mahigit isandaan at limampu't tatlong libo ang naaresto. Sa tatlong taon lamang, halos mapantayan na ang kabuuang huli nung nakaraang administrasyon.
Sa kabila ng mga ito, tila nagbabalikan daw ang mga pusher. Kaya patuloy ang ating mga operasyon laban sa mga drug dealer, sila man ay big time o small time.
Binigyan din din ng Pangulo sa SONA ang foreign policy ng administrasyon na the Philippines is a friend to all, an enemy to none. Sa kabila nito, iginiit niyang mas paigtingin ang pagprotekta ng Pilipinas sa ating teritoryo sa gitna ng mga banta.
Sa harap ng mga bagong banta sa ating kapayapaan at soberanya, mas maigting ngayon ang ating paghahanda, pagmamatyag at pagtatanggol sa ating sarili. Ganun pa man, tayo pa rin ang nagtitimpi at nananatiling magpapasen- nagpapasensya, lalo na sa pagtanod sa ating buong kapuluan at sa pangangalaga sa ating interes.
Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga O F W na dahilan niya kaya naipapamalas ang angking galing, kabutihan at puso ng Pilipino saan mang sulok ng daigdig. Aminado ang Pangulo, bigo at dismayado ang mga mamamayan sa pamahalaan kaya pipilitin daw nilang galingan pa sa huling tatlong taon ng administrasyon.
Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay, kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Kaya sa huling tatlong taon ng administrasyon, ibubuhos pa natin ang lahat-lahat. Hindi lamang upang mapantayan, kundi mahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan.
Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi raw mamimersonal o pamimersonal ang pagpapaimbestiga ni Pangulong Bongbong Marcos sa korupsyon umano sa flood control projects ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin.
Si Pangulo naman eh, hindi naman bulag na tao eh. He was aware of all these uh, things. Maybe this time, he really felt na there have been many practices na hindi dapat.
Dagdag ni Bersamin, kapag nag-utos si Pangulong Marcos, gusto raw niya ng agarang kilos. Nagsabi na ang D P W H na isusumite nila agad ang listahan ng limampu o limang libo't siyam na raang flood control projects na kasalukuyang ginagawa. Iba pa sa halos sampung libong natapos sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Hindi pa raw nila tukoy kung ilan dito ang posibleng ghost projects. Gayunman ay susuriin daw nila ito.
Panawagan niya ng isa sa mga residenteng saksi sa pagputok ng isang electric transformer sa Tondo, Maynila. Nahuli kami sa isang building ng isang condominium doon. Dahil sa posibleng panganib, daan-daang nakatira sa naturang gusali at sa katabi nito ang kailangang mag-evacuate. Isang senior citizen ang tinulungan dahil nahirapang huminga habang lumilikas. Namigay na raw ng pagkain ng L G U sa mga apektadong tenants. Ayon sa security office ng condo, may problema sa wiring ang transformer. Puputulin na raw sana nilang supply nito at gagamit na lang ng generator nang biglang nangyari ang pagputok. Paliwanag ng Meralco, hindi sa kanila ang mga kawad na nagkaaberya. Sa condo raw mismo ang mga wire na kumislap at pumutok. Sinisikap ang kunin ng panig ng pamunuan ng kondo. Patuloy rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Halos dalawampung libong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Taguig. Ang babaeng suspect, iginiit na matinding pangangailangan ang nagtulak sa kanya para magbenta ng iligal na droga. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Habang nagsasagawa ng Oplan Galugad, nakatanggap ng tip ang pulisya na may nagaganap na bentahan ng droga sa barangay North Daang Hari sa Taguig City. Nang kanilang puntahan, naaktuhan nila ang mismong bentahan. Arestado ang babaeng suspect pero nakatakas ang kanyang katransaksyon.
Nag-aabutan yung babae na yon. Dalawa, dalawa siya, dalawa sila. Eh, tumakbo. Tapos yung tropa ko, silang dalawa, hinabol nila. Ayun, positive. Nung nahabol na, nung nahawakan na nila, ayun, positive yung mga shabu natin.
Gaano karami po sir yung nakuha, sir?
Uh, halos twenty-five sachet yun.
Tinatayang tatlong gramo ang kabuuang timbang ng dalawampu't limang sachet ng hinihinalang shabu. nineteen thousand pesos ang street value nito ayon sa pulisya. Paliwanag ng suspect, matinding pangangailangan ang nagtulak sa kanya sa ganitong kalakaran.
Wala, kamamatay lang po ng asawa ko eh. Wala rin po akong trabaho. Sampu po ang anak ko.
Ayon sa barangay, nasa drugs watch list nila ang suspect. Hindi raw ito ang unang pagkakataon na naaresto siya.
Ilang huli na yata yan, pangatlo. Nakakasira ng mga kwan, sir, eh. Kasi doon talaga ang kwan ng droga, sir, sa, sa kanila, yung banda eh.
Patuloy ang kanilang follow-up operations para matukoy kung sino ang source ng droga ng suspect. Maharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Minomonitor ng defense team ni Vice President Sara Duterte ang mga susunod na hakbang ng Senado at Kamara kaugnay sa impeachment. Sa panayam ng unang balita sa unang hirit, sinabi ng abogado ni V P Duterte na si Attorney Michael Poa na tutugon sila batay sa magiging development sa impeachment. Handa rin daw sila sakaling matuloy ang paglilitis. Kaugnay naman sa desisyon ng Supreme Court kaugnay sa impeachment, nilinaw ni Poa na ang proseso ng paghahain ng ikaapat na impeachment complaint lang Ang kwinestyon nila. Ang Senate Impeachment Court daw ang magpapasya kung may merito ang pitong impeachment charges laban sa bise. Handa rin daw nilang sagutin ang mga naturang aligasyon. Naunang iginiit ng Kamara na dumaan sa tamang proseso ang impeachment proceedings laban sa bise.
Kahit po sa petisyon namin, we never brought any issue up in terms of merits, no, yung mga aligasyon. It's really more of the process na nangyari na nakita nating may paglabag sa saligang batas.
Okay. Process.
Ngayon, pagdating naman sa pagsasagot sa mga aligasyon, eh, nananatili naman kaming handa rin, no, na sumagot.
Opo, opo.
Ah, at the proper time, at the proper forum, sumasagot din naman po kami.
Mhm.